Look, Mommy. It's a
Hello at welcome back sa aking channel, anak ni Greg at Angelica Panganiban na si Amila reaction sa nakita niyang regalo. Kitang-kita ang labis na kasiyahan at excitement ni Amila Sabine nang makita ang kanyang regalo. Halatang hindi niya inaasahan ang sorpresa, at ang kislap sa kanyang mga mata ay nagsasabing espesyal para sa kanya ang natanggap. Habang tinitingnan niya ang regalo, hindi mapigilan ang kanyang mga ngiti at tili na punong-puno ng tuwa. Ang bawat galaw niya ay nagpapakita kung gaano siya kasaya at kung gaano niya pinahahalagahan ang natanggap. Narito at ating panoorin ang nakakatuwa na video ni Amila Sabine, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe para laging updated sa iba pang kaganapan.
Look, Mommy. It's a banana. It's hey, hey, Mommy. It's hey, hey.
It's Heihei and Moana.
Let's see, Mommy. Let's see.
You wanna say thank you to Ninong?
It's a banana hi, Mommy.
There's a Moana heart.